Marahil, nandiyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At uh, bu- uh, bubuklatin natin, pag-aaralan, at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Uh, mga may hawak at uh, yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong iyon bago tayo dumating.
Kailan po kayo magsisimula as ombudsman?
Uh, may meron pa ako mga inaayos dito. Kakausapin ko na yung mga tao doon. Pero officially, malamang Friday. Officially.
Eh, sino po naman kaya ang mag
Pero manunumpa na ako by Thursday. Yun ang balak.
Huwag na niya silipin. <laughs> Diyos ko. Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at uh, pag-aralan na niya ng uh, maayos uh, kung ano man yung uh, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Pabor ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon?
Kung ako presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.